Alam mo ba kung magkano ang total gastos ng isang OFW kapag kukuha ng contract verification at OWWA membership? Baka mabigla ka pag di mo nalaman to. Kung ikaw ay OFW dito sa UAE at kailangan mo pa-verify ng employment contract sa MWO, ito ang latest breakdown ng mga babayaran mo. Employment contract verification fee is 40 dirhams. Ang OWWA membership fee naman is 92 dirhams. Siyempre, meron tayong printing or photocopy. Mga maglalaro sa 1 hanggang 5 dirhams. So, ang overall, mga nasa around 130. Roughly, mga 2,000 pesos lahat-lahat. Not bad na rin, di ba? Pero super important yan kasi once na ma-verify ang contract mo at active ang membership mo sa OWWA, ito yung pwede mong makuha. First, protektado ka under POEA ng Philippine governments. Makakakuha ka of course ng OEC at pwede kang makakuha ng OWWA benefits in case na may emergency o repatriation. Kaya kabayan, siyempre, huwag mo itong babaliwalain. Dapat verified ang ating contract at active tayo sa membership sa OWWA. Kung gusto niyo pang malaman ang iba pang step-by-step process kung paano magpa-verify o magbayad sa OWWA, comment lang ng yes para next time ga-guide ko naman kayo sa ating next video. Ito po ulit ang inyong lingkod, si Kabusog, update sa OFW.